Ayan. Papunta doon.
Ano sila? Likata na.
Kunting sapot lang mga kabusing nakita ni Pamangkin.
Ah, sila. Ah, balihag balikat.
Ay. Ayun ang gagamba oh. Ayan. Abuhin na pula-pula mga kabusing oh. Yan. Ito lang yung sapot na nakita ni Pamangkin oh. Ba?
Kasi ano, malayo.
Malayo si kabusing. Ayun. Maoning kulura, kakulay pa rin mga kabusing oh. Mga kabusing, naghahanta naman kami ng gagamba ngayon. Ayun oh, sila Bayaw at si Pamangkin nandoon na. Ayan, samahan nyo kami mga kabusing kung may makita ba tayo ngayon. Medyo palubog na ang araw mga kabusing. Dahil natagalan kami doon sa baba. Ayan, naghahanap na sila mga kabusing. Okay. Samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba. Mga kabusing, may nakita si Pamangkin. Asaan ko na dong? Sa dapita dong?
Ang lawa. Ang lawa.
Ay. Ayun yung sapot mga kabusing. Oh. Ayan. Papunta doon.
Ano sila? Likata na.
Kunting sapot lang mga kabusing nakita ni Pamangkin.
Ah, sila. Ah, balihag balikat.
Ay. Ayun ang gagamba oh. Ayan. Abuhin na pula-pula mga kabusing oh. Yan. Ito lang yung sapot na nakita ni Pamangkin oh. Sapot. Dito lang mga kabusing. Ayan. Ang gandang gagamba na naman nakita ni Pamangkin. Kunin natin. Yun. Haba ng galamay mga kabusing. Pero parang kulang pa. Kulang pa sa sukat mga kabusing. Ayan. Yan, ang ganda. Yan mga kabusing oh.
Yan. Kulang pa mga kabusing. Balik lang natin. Mga kabusing, may nakita si pamangkin. Kinuha na riya. Kinuha na raw <laughs> yung gagamba.
Kinuha ko na lang. Kasi ano, malayo.
Malayo si kabusing. Ayun. Maoning kulura, kakulay pa rin mga kabusing oh. Yung nakita kanina ni pamangkin. Ayun. Morgue ko na. Oh. Yan, bumaba. Oh. Bumaba pa rin. Ayaw pahuli ni gagamba mga kabusing. Yun. Okay. Okay mga kabusing, tapos na kami naghunt. Ayan si pamangkin at si Bayaw. Mga kabusing. Wala kaming masyadong maraming nakuha. May nakuha kami, tatlo lang. Babawi lang kami sa ano mga kabusing, sa gabi. Okay. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay, maraming salamat sa panonood.
Kailan na yung baka eh. Tagkata na, tulong mo. Kuha ng gamay.